Ayan, magandang tanghali mga kabayan. Ayan. Kahapon, hapon yung na surprise natin. Ngayon, isang ano, taga Bulacan. Taga Bulacan kayo, ma'am, no?
Opo, Santa Maria, Bulacan.
Ayan. Okay lang, ma'am, tanggalin yung face mask, ma'am, para makilala kayo.
Ay! <laughs> Hindi po.
Ayaw nyo?
<laughs> Nahihiya po ako, kuya. <laughs> Hindi na po, okey lang po yung gano'n. <laughs>
Ah, ayaw nyo. Hindi kasi para makilala din kayo.
Hmm.
Mm. Ayan, kinukumbinsi natin si ma'am kasi dapat talaga sa video natin makilala nyo din.
Ah.
Dahil ngayon, ma'am, yung surprise ko para sa'yo, dahil tanghali kasi, ma'am.
Hmm.
Kayo ang bibigyan ko ng free ride, kaya dapat makilala ka nila.
Ah. <laughs> Ah, tuwing tanghali po kayo nag-aano po, eh, hindi pa po ano, eh, alas diyes pa po ata mag-eleven.
Oo. Opo. Alas onse pasado na kasi minsan mahirap kumuha ng free ride. Mahirap. Ayan, tatanungin natin si ma'am no kung kasi siyang binigyan natin ng free ride ngayon.
<chuckles> Pwede naman po isang ano lang po, ibabalik ko na lang po yung face mask. <laughs>
<laughs> Eh, wala naman tayo kasi ditong yung bali yung about dun lang sa free ride kung ano bang ayan, pakikita na natin si ma'am para ano.
<chuckles> Ay, hello po.
Ayan ma'am. Ayan. Para makilala ka, ayan.
Hello po.
Anong pangalan niyo, ma'am?
Ako po si Mary Fabi Sangga.
Ayan. Ma'am, tatanungin ko lang ngayon nung pakiramdam dahil hindi nyo alam na free ride yung ride nyo na.
Oo nga po, eh, siyempre po, eh, natutuwa din po.
Ayan.
Tsaka less sa ano po, sa ga sa pamasahe.
<laughs> Ayan, totally.
<chuckles> Naka nakaka-less po sa pamasahe ngayong araw.
Sige, pakilakasan po.
Nakaka-less po ng pamasahe ngayong araw, tsaka maraming salamat po kay kuya. <chuckles> Siya po yung wala pa po, single mother po.
May asawa na po? Ay, single mother.
Opo.
Ilan ang anak?
Isa po, eh, limang taon na din po siya, sa awa po ng Panginoon.
Uy. Shout out nyo po. <laughs> Shout out nyo po yung tatay ng anak nyo.
Nairaos. Ah, <laughs> 'wag na po.
<laughs>
<laughs> 'Wag na po kuya. Ah.
Sumakabilang bahay ba?
Ay, hindi naman po.
<coughs> Ilan taon na yun si baby?
<laughs> Ah, limang taon na po.
Uy, malaki na.
Oo nga po, eh, na nairaos din po.
Mag-aaral na din. Oo. Ano naman pinagkaabala ni mother?
Sa awa po. Ah, kasalukuyan po ako'y na namamasukan para po ma Dala-dala ko po palagi yung anak ko.
Ala, ang hirap niyan single mom.
Oh. <laughs>
Ayan.
Na nakakaiyak naman po kuya, <laughs> yung karanasan ko po.
Dahil, dahil, oh, dahil dito sa video na to, kung sino ka man lalaki ka, suportahan mo naman yung anak mo.
<laughs> Ay! <laughs> Hindi po kuya, okey lang po kahit ano po.
Ayun na.
<laughs> Kahit hindi naman po ako yung Si kuya ni pinaiyak mo ako kuya, ah.
<laughs> Ate, tatanungin na lang kita, ano, kasi naiiyak ko kayo.
<laughs> Ah. <laughs>
Ano pakiramdam, ma'am, dahil ano, kayong naging bahagi sa tanghali na pre-ready kuya?
Ah, masaya din naman po, 'tsaka bless po, bless.
Oo.
Sana po'y pagpalain po tayo ng Panginoon sa araw-araw, saan man po tayo mapaparoon.
Ilang taon na si madam?
Ako po ay twenty-nine po.
Oy, balisong.
Ah.
Mata, matalim pa to.
Ah.
<laughs> Hmm.
<laughs> May
Ah, bali, wag na nating ano yun yung trabaho niyo, ma'am, kasi hindi naman natin ano yan dito.
Oo nga po, eh.
Bali,
Eh, sa hirap po ng buhay kuya kailangan po talagang kumayod lalo na po dito sa
oo, mahirap talaga. Kaya lang, syempre, laban, laban lang tayo, ate, wag bibitaw sa mga pangarap.
wala po tayong trabaho, kung ano pong kaya nga po, eh.
Tulad ko din na continuous lang sa pag, ano, sa pagbibigay ng araw-araw ng isang sakay, libre sakay, okay lang.
Libreng sakay. Siyempre ako din po na mag-aalala din po ako sa inyo kuya kasi yung gasolin gasolina po, eh.
Mm. Ah. <laughs> Ayan, para makasiguro ka, tingnan mo yung YouTube channel, sa YouTube mo ako hanapin.
Ano pong channel niyo po?
Ako, ako si Kuya Taxi Vlog. Taxi Vlog lang. Tak, yung vlog ko, Victory, makikita mo yan.
Ah, Taxi Vlog. Ah, okey.
Tingnan mo na para mamayang pag-upload ko nito ate, hindi ako magka-cut ng video.
Ah, bale diretso na po, wala po siyang cut-cut?
Makikita na ho kayo. Mayroon, bali, ano ko lang siya, ibubulyum ko sa CapCut to. Tapos, may ano to, may intro din.
Hmm.
Nakalagay naman Taxi Vlog libre sakay.
Ah.
Day fourteen ka ate, para malaman mo. Day fourteen na ngayon sa libreng sakay.
Opo. Ah, bago lang po kayo nag-umpisa po.
Isang, oh, isang galing Bulacan na nag-aasikaso si ate ng, anong inaasikaso niyo po ate?
Ah, papers po ng kapatid ko po.
Ayun, papers ng kapatid niya para siguro, anong mga kabayan, para naman makatulong din yung kapatid ni ate sa pamilya nila.
Oo nga po, eh.
Mm.
'Yun single pa po yung kapatid ko kuya kaya
Oo, single yung kapatid niya mga kabayan at saka si ate single mom, mom din.
<laughs> Kaya may pagkakataon po talaga na maka ng ibang bansa.
Oo. Kung sakali ma'am, ligawan kay ligawan huli kayo, anong anong hanap niyo sa isang lalaki, ma'am?
Ah, <laughs> ligawan. <laughs> Marami po. Ay, joke lang po.
Ah, <laughs> hindi, natural lang sabihin mo, wala naman ano dyan.
<laughs> Dito na po?
Hindi pa.
Ah, okey po. Eh, ano po, yung siyempre po yung walang bisyo, yung siyempre mapagmahal sa
Yung mamahalin ka talaga, no?
yung number one po talaga yung may takot po talaga sa Diyos.
Mm, number one, yung mahalin pati yung baby mo. Natin na.
Ah, yung tanggap po kung ano po ako, gano'n po, kuya.
Oo.
Siyempre po kailangan po may trabaho po.
Oo. Ayun.
<laughs> Hindi naman po yung <laughs>
O, ayan. Ayan mga kabayan, yung single, yung single, yung single tatay dyan.
Ay.
Baka naman.
Magiging praktikal na po tayo sa panahon ngayon, 'di ba, kuya?
Ayan. Yung single tatay dyan sa Bulacan, baka naman.
Ah. <laughs>
Single mom si ate, pwedeng pwede.
Darating din yan kuya, sa tamang panahon.
Ah. <laughs>
<laughs> Siyempre po. Yung Panginoon na po ang bahala po.
Nagulat ba kayo ma'am dahil nag-offer ako sa inyo ng free ride?
Oo nga po, eh.
Sinabi ko ng free ride.
<laughs> Tinatanong ko pa nga po kung magkano papunta ng City Hall.
Oh, ayan mga kabayan, si ma'am kasi galing siya ng D F A.
Kaya ok
Tinatanong tayo kung magkano ang City Hall, pero sabi nga hindi naman natin alam kung binibenta ang City Hall. Kaya binigay ko na lang sa kanya yung isang daan.
<laughs> Magkano yun? <laughs> Isang daan.
Ngayon, binigay na natin ang lubusan, libreng sakay.
Libreng sakay na talaga.
Si ate naman ngayon ang binigyan natin ng nasa day fourteen na po tayo sa free ride mga kabayan.
Parang parang may nagma nagmamay-ari lang po ako ng sasakyan kuya, ah.
Ah, diba?
Ah. <laughs>
First time ate, no?
Oo nga po, napakahirap po talaga kuya.
O, shoutout mo yung mga taga sa inyo. Kasi malapit na rin naman.
Ah, okey ma hmm, magandang umaga pa po kasi eleven pa po, eh.
Oy, mag eleven thirty na te.
<laughs> Maga In eleven twelve po dito sa akin kuya.
Oh.
<laughs> Advance po yung oras sa inyo.
Ayan.
Ah. Sa anak ko po, eh, yan po.
Yeah. Sige, tanggalin mo yung face mask mo para makilala ka ng taga sa inyo.
Ay. Ay, hello po. Ako po ay taga Bulacan, Santa Maria.
Ayan. Ah, San Ayan mga taga Santa Maria, Bulacan, shout out po sa inyo dahil ang sakay natin, isa po itong taga dyan sa inyo. Ngayon, siya ngayon ang bahagi ng D fourteen free ride ni Kuya.
Pero Bisaya po talaga kami kuya.
Oo. Ayan.
Bisaya po talaga kami.
Nakita mo na ate? Nakita mo na yung sa YouTube?
Ano nga po, manong? Oh, ano po yun kuya?
Taxi Vlog.
Taxi Taxi vlog.
Taxi Space Vlog. Ako yan. Victory yung vlog sa dulo.
Hmm.
Para mapanood mo yung video mo. Mm. Ayan mga kabayan, ang pupunta ni ma'am dito sa ano, sa City Hall ng Pasay.
Ng Pasay.
Ayan. Nakita niyo na ma'am?
Ah, ayun.
Oo.
Ito po sa
Ayan, ayan ang ibabayad niya. Subscribe na lang.
Sige po, subscribe. Naka-subscribe na po.
Ayan, Bale, ang pupunta ni ma'am dito, papuntang nag... Kasi kailangan niya din naman, kailangan niya din naman yung advance ay yung ano, yung pampamasahe kasi malayo pa yung pupunta niya. Ayan, okay na ate.
Kuya, maraming salamat po.
Okay, okay.
God bless you po. More glory.
Sige.
God bless
Kuya, Saint Peter Las Piñas po.
Sin- Saan ba na yan sa Las Piñas mo?
Sa may Zapote. May waste naman ako.
Sige.
Kuya, maraming salamat.
Um, okay, okay.
God bless po.
Ay, may laman pala.
Ah, ayan mga kabayan, babay sa inyo lahat.
<laughs> Sorry po.
Kasi may sumakay tulad kahapon, pag pagbaba ng pasahero natin, may pumalit.
Aray ko, panaog ko.
Eh, sabi nga, blessing para sa atin yun dahil nagbibigay tayo ng libreng sakay. Ayan, pasupport na lang sa video namin na taga Bulacan. Shout out sa inyo lahat. Sa shout out ko pala yun, taga, ay yung nag up, subscribe sa akin kahap gabi, mga taga Bicol. Ayan, Maria Teresa Villegas, shout out sa'yo. Bye bye sa inyo lahat.